Magandang umaga!
Magandang hapon!
Magandang gabi!
At magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay sasamahan niyo kami tuklasin kung ano nga ba ang personal na wika. Alam niyo bang araw-araw natin ginagamit ang personal na wika?
Talaga ba?
Oo, talagang talaga. Araw-araw nga natin itong ginagamit. Ang wika ay hindi lamang natin ginagamit sa pakikipagsalamuha, kundi ginagamit din natin ito sa, para maipahayag ang ating sarili. Iyon ay ang ayon kay Halliday. Ngayon, ako ay magbibigay ng halimbawa para mas lalo niyo maintindihan kung ano nga ba ang personal na wika.
Alam mo ba, masaya ako ngayon!
Malinaw na ang personal na wika ay ito ay ginagamit natin para maipahayag natin ang ating sariling damdamin, saloobin at opinyon. Mahalaga ito sapagkat naipapakita natin ang ating pagkakakilanlan at naunawaan tayo ng iba sa pamamagitan ng paggamit ng personal na wika.
Ang unang layunin ng personal na wika gamit sa lipunan ay maipahayag ang sariling damdamin at saloobin. Ginagamit ang wika upang ilabas ang ating tunay nararamdaman tulad ng saya, lungkot, galit, kaba o pagmamahal. Mahalaga ito sapagkat tumutulong ito maibsan ang ating nararamdaman at maintindihan ng iba ang ating emosyon. Halimbawa, masaya ako ngayon. Sunod naman ang pangalawang layunin ng personal na wika, maibahagi ang sariling opinyon at pananaw. Sa pamamagitan ng wika, naibabahagi natin ang ating iniisip o paniniwala tungkol sa mga isyu sa lipunan o personal na karanasan. Sa gantong paraan, nagkakaroon ng diskurso o pag-uusap na maaaring magdulot ng pagbabago o pag-unawa. Halimbawa, para sa akin mas mainam ang per- online learning.
Ipakita ang ating sariling pagkakakilanlan o identidad na gagamit ang wika upang ipakilala ang ating sarili sa iba. Kung sino tayo, ano ang ating pinaniniwalaan, at paano tayo mag-isip. Nakakatulong ito upang makilala tayo bilang individual at magkaroon ng tiwala sa sarili. Halimbawa,
Ako ay isang mapagmahal na anak.
makabuo ng ugnayan panlipunan mula sa personal na perspektibo. Nagiging daan ang personal na wika para makipag-ugnayan sa iba sa mas malalim at tapat na paraan. Sa pamamagitan ng personal na wika, nakakabuo tayo ng mas malalim na koneksyon sa iba.
Ang pagpapahayag ng damdamin at karanasan ay nagpapalapit sa atin sa mga taong nakakaintindi at nakikibahagi sa ating saloobin. Halimbawa,
Nahihirapan ako ngayon pero salamat sa suporta mo.
Panglimang layunin sa paggamit ng personal na wika sa lipunan ay ang maging tapat sa sarili at mapalakas ang sariling damdamin o self-expression and self-empowerment. Sa personal na gamit ng wika, natuto tayong maging bukas sa sarili at lumalakas ang ating loob na ipahayag kung sino tayo. Ang wika ay ginagamit upang maging totoo tayo sa ating sarili. Naipapakita nito ang lakas ng loob nating ipahayag ang ating personal na karanasan, saloobin o pangarap. Ito ay nagdudulot sa atin ng lakas, kumpiyansa at pagtanggap sa sariling pagkatao. Halimbawa na lang ng
Ay, pagod na ako. Pero ayoko pang sumuko!
Ngayon, dadako naman tayo sa kahalagahan ng personal na gamit ng wika sa lipunan. Una, naiintindihan tayo ng iba sa mas malalim na paraan. Kapag malinaw nating nilalahad ang ating saloobin o pananaw, ay mas mauunawaan tayo ng ibang tao. Ang pagiging bukas sa sarili natin ay nagdudulot ng mas malalim na koneksyon at empatiya sa pagitan ng mga individual.
naipapakita natin ang ating pagkatao. Ang paraan ng ating pagsasalita at pagpapahayag ay salamin ng ating pagkatao. Kung paano tayo mag-isip, ano ang ating pinapahalagahan, sino tayo bilang individual. Dahil dito, mas nakikilala tayo ng lipunan sa mas tunay na paraan. Nakakatulong ito upang magbuo ng mas matibay na relasyon sa lipunan.
At ang huling kahalagahan ng personal na wika, nakakatulong ito sa pagbuo ng matibay na relasyon sa lipunan. Ang tapat na komunikasyon gamit ang personal na wika ay nagsisilbing pundasyon ng malalim na ugnayan sa pamilya, kaibigan, paaralan, o komunidad. Ang pakikinig at pagpapahayag ng damdamin ay nagpapatibay ng tiwala at pag-uunawa sa isa't isa.
Una, sa pasulat na paraan. Ito ay isang paraan ng pagpapahayag na pwedeng gawin ng pribado o pampubliko. Sa ganitong paraan, mas naiintindihan natin ang ating sarili at nailalabas natin ang ating damdamin. Kahit hindi tayo direktang nakikipag-usap sa ibang tao, napapahayag pa rin natin ang ating sarili, gaya ng pagsulat sa diary, paggawa ng tula o kanta, pagguhit, o kahit simpleng pag-post lamang sa social media.
Pangalawa, sa social media o online platforms. Kapag gumagamit tayo ng wika sa social media tulad ng pagpo-post, pagko-comment o pag-chat, nagiging paraan ito ng pakikipag-usap o pakikipag-ugnayan sa iba. Dito natin naibabahagi kung ano ang ating naiisip o nararamdaman. At minsan nakakahingi tayo ng suporta mula sa ating mga kaibigan o kakilala. Para itong mas malawak na klase ng pakikipag-usap kasi hindi lang iisang tao ang nakakaalam, kundi mas maraming tao na mas na mas na nasa online.
Pangatlo, pakikipag-usap sa kaibigan o pamilya. Sa pamamagitan nito, naibabahagi natin ang ating karanasan, emosyon at saloobin. At nakakatanggap din tayo ng suporta, payo at pag-uunawa. Ang tapat na pakikipag-usap ay nagpapatibay ng relasyon sa pamilya at mga kaibigan. At ito rin ay nakakatulong sa atin, sa atin at sa emosyonal na well-being ng isang tao.
Ang personal na gamit ng wika ay isang mahalagang bahagi ng ating pakikipag-ugnayan sa lipunan. Sa pamamagitan nito, naipapahayag natin ang ating damdamin, saloobin, opinyon at pagkakakilanlan. Nagiging daan ito upang makilala tayo bilang individual at mapalalim ang ating ugnayan sa kapwa sa mas tapat at makataong paraan. Ginagamit man ito sa pasalita o pasulat na paraan, personal na usapan man o social media, malinaw na ang personal na wika ay nagbibigay ng boses sa ating sariling karanasan at tumutulong sa pagkakaroon ng mas malalim na pag-unawa at koneksyon sa loob ng lipunan. Kaya't mahalagang matutunan natin na gamitin ito ng wasto sapagkat dito nagsimula ang tunay na komunikasyon at pagkakaunawaan sa pagitan ng mga tao. At ngayon, kung talagang naintindihan ng aming tinalakay, ay may inihanda kaming limang katanungan para matukoy namin kung naintindihan nyo nga ba. Ngunit huwag mag-alala dahil ito ay madali lamang. Ang panuto ay isulat ang tama kung ang pahayag ay wasto at mali naman kung ang pahayag ay hindi tama. Narito ang mga kasagutan sa mga katanungan. Maraming salamat!